Hindi, hindi, wag, wag, wag mo, wag mo muna.
Hindi. Hindi, hindi, no, no, no.
Wag, wag, wag na kong.
Hindi, bibigyan ko siya ng pangmulta.
Hindi, wag na. I- ibigay mo lang sa kanya, ano, babayaran mo na, ibigay mo na lang para pang tuition.
Siya na magmulta.
Ako nang bahala sa multa. Bigyan mo na lang siya na, ano, pang tuition.
O, hawakan mo.
Oo.
No. No, excuse me, A R D.
Pakita ka na, ano. Yeah.
Kasi ang nag-aakusa dyan, enforcer mo.
Hindi, ngayon, nandito na, tapos na yung ano. Ito, tama, eh, ta- tama ito. Ngayon, baliktarin natin kung, kung siya ngayon ang nagkamali.
Yun nga po. Ex Mananagot siya.
Oo. Nga na, ha?
Di ba magmulta siya?
Yes, yes.
Ay kung mali ang enforcer natin. Halimbawa lang, I am not saying na mali nga siya. Kasi may proseso.
Yes.
Kung mali ang enforcer natin, sorry na lang siya.
Oh. Ah, gidakop ko ni sir karon diri sa kuan. Kantuhaw. Kay gi gikuan nila akong ligid. Are oh. Are, bawal daw. seventy eighty bawal daw na sa rider. Ora, gidakop ko nila L T O. Wala sila memo gipakita.
Dahil sa nangyaring viral video na kumalat sa social media, nakaagaw ng pansin kay Colonel Bosita dahil sa nangyaring paghuli ng L T O enforcer sa isang rider. Ayon sa L T O enforcer, bawal daw sa kanyang batas ang seventy eighty ang sukat na gulong. Kaya agad pinuntahan ni Colonel Bosita ang Gensan o General Santos City upang tulungan ang kinawawang rider. Narito ating panoorin mga idol.
Ikaw yung may ticket na pero hindi pa natubos.
Opo, yan po yung motor ko.
Nasaan? Alin daw ang hindi pwede dyan?
Ito daw po, papalitan daw dapat po eighty eighty.
Yung kanyang rim, base sa specs ng ganitong motorsiklo, Suzuki Raider, okay yung size niya. Ang sinasabi ng humuli, dapat palitan yung goma. Ang sabi ay
Papalitan daw po ng eighty eighty po.
eighty eighty.
Alas nuwebe.
Yung rim hindi mo binago, no?
Exam po namin.
Yung goma ang gusto nilang babaguhin mo.
Yung sabi nilang bawal po.
Tama. Oo. Kapareho nung kay brother, nung estudyante. Ang kino-question sa'yo yung goma.
Goma po.
Kasi nabanggit ko na kanina eh. Yung rim, bawal kang magpalit. Kung seventeen, seventeen. Pag ginawa mo sixteen or eighteen, may paglabag ka. Pero kung seventeen ang rim, yung gulong mo, pinalitan mo, yung goma. Wala kang paglabag, sabi ng department order. Kaya itatanong natin sa hepe ng L T O dito, ano ang basihan nila para pagmultahin ang mga riders dito sa South Cotabato. Okay? So, punta tayo doon kay Chief.
Riders lang sir or kahit na
Kahit anong sasakyan,
halimbawa sir, yung ginawang classic na mga ganun, maraming ganyan.
kahit anong sasakyan, may kotse ka. Ang specs ng iyong kotse ay fourteen.
Pwedeng fourteen. Pero merong goma na bahagyang manipis, tapos malapad, walang paglabag doon. Ang pinag-uusapan lang yung rim. Okay? Rim lamang, rim.
Karanasan nito, sir, kung ang rim hindi namin pinalitan, yung guma, yung parang hindi siya mabigat na uh, ano, two fifty, huhulihin.
Walang problema doon. Ang pinag-uusapan lang, rim. Sabi ng department order. Kaya itatanong natin sa district officer ng L T O, anong basihan para hulihin at pagmultahin ang mga riders?
Ginakonta, ginakonta, kinahanglan three hundred yun.
Oo, okay? Oo. Let's go, brother. Ma'am, by the way, ano, uh, public service, naka-video tayo kasi wala tayong pag-uusapang personal. College student ka, no?
Opo.
Nahuli, ma'am, itong rider.
Kailan po yan, sir?
May petsa dito, September tenth, two thousand twenty-five. Sino po ba itong enforcer mo na ito?
Pwede natin ma-check sa law enforcement, sir?
Ma'am, uh, pakisabi, uh, isama natin yung iyong chief. Ma'am, with all due respect, I suggest yung chief ng law enforcement mo, puntahan natin yung motor para mas madali mag-explain. Opo.
Ito yung chief sa law enforcement.
Brother, ikaw ang chief ng law enforcement?
Para karon
Ah, naalarma kami, brother. Ang daming complaint sa L T O GenSan.
September ten ako ha. Wednesday.
Nandyan yung motorsiklo ng mga riders na nahuli ng enforcer ninyo. Nakakaawa, yung isa dyan, estudyante.
Nine mo.
Mm-mm. Diyan, sino enforcer?
Idol Jill T V. Ki tapos gikuan niya gi nag-react siya dito.
Ha? Kalayo man. Megabon?
Chief, punta natin yung motor para after ko ma-explain. Mm-mm. Dalhin natin to. Mm-mm.
Dito nagkaalaman na hindi lang pala isang rider kundi dalawang rider na gulong rin ang dahilan ng kanilang pagkahuli, kaya binasahan na ni Colonel Bosita ng tamang batas na dapat nilang ipatupad.
Ah, brother, ikaw ang inspector. Good morning. Nandito ako, hindi para makipag-away sa L T O. Yung mali na panghuhuli ng tao natin, gusto natin i-correct kasi kawawa ang biktima. Ito, estudyante. Minamadali ko lang dahil may exam pa siya. Paano ang pagkahuli sa'yo?
Ah, maliit daw po yung gulong ko sa unahan.
Ano daw ang mali dyan?
Dapat daw po palitan pa daw ng mas malaki nito, yung eighty eighty daw po, kasi hindi daw pasok sa standard.
Merong department order. Ang subject, Harmonization of Motor Vehicle Classifications of L T O and L T F R B. Under Section five, Guidelines and Requirements in the Classification and or Registration of Modified Motor Vehicles.
Sinasabi po sa five point two, the modifications involving safety and environment shall not be allowed, such as the following. five point two point one, axle modification. five point two point two, chassis modification.
Modification.
five point two point three, extended chassis or body. five point two point four, additional sidings of dump trucks. five point two point five, extended overhang. And five point two point six, change of rim size. Ito, hindi nagpalit ng rim. Ibig sabihin, hindi pinagbabawal ng batas. Ang pinagbabawal ng batas, pag nagpalit ka ng rim, nagpalit ka ng goma, fit sa rim, walang violation.
Sir, nandiyan po yung Assistant Regional Director natin, sir.
Yan.
Tom, nice to meet you again.
Chief, good morning.
Nagkita tayo dun sa ano, Congress.
Salamat. Ganito A R D. Ah, una sa lahat, hindi natin pwedeng ipagtanggol yung mali.
Tama.
Ang gusto lang po natin, A R D, tamang apprehension. Kasi katulad nito, estudyante, ang multa five thousand. Kawawa naman. Ang pinagbabawal, A R D, magpalit ka ng rim. Pero kung yung rim ng gulong hindi mo palitan, baguhin mo ito, kumapal, lumapad o ano pa man yan, walang paglabag sa batas. Nandito yung ticket nitong estudyante.
Original po mabasa.
Mm-mm.
Eh, nilagyan mo ng under protest? Naka-under protest ka? Eh, pag kayo hindi kontento sa paghuli ng ating mga law enforcers at saka traffic enforcers, lagyan nyo dito under protest. Kasi karapatan nyo yan.
A R D, hindi natin pwede A R D na asahan na lahat ng mga motorista marunong.
Yeah.
Dapat ang unang marunong po, enforcer natin. Meron dito A R D, kapareho ng sitwasyon, ang motor niya, yan oh. Pareho lang ang rim, hinuli din siya.
Anong violation?
Pareho din, modified tire. Ang multa limang libo. Pero hindi ko alam A R D, sino sa office ninyo ang nag-advise na magawa ng affidavit of mechanic. Pag binasa po natin yung affidavit niya, walang ipinag-usapan na ginajustify yung sinasabing violation. Ang sinasabi dito, hindi niya kayang bayaran yung limang libo.
Tama, sir.
Ibig sabihin, kung punto por punto, hindi ito valid ang justification.
Tama po, sir. Tama po, sir.
Tama po?
Yes, sir. Okay.
Pinagbayad siya A R D ng dalawang libo lang without valid justification.
Ang hinahabol namin dito on behalf of the rider, kung tama ang huli, huwag nating bigyan ng consideration. The problem is, mali ang huli, pinagmulta pa ng dalawang libo. Yan ang ebidensya.
Pwede mo makapagsalita, sir?
Yes. Sige.
Ito po kasi, sir, is hindi po to dito huli na under dito na office. Sa extension office po ito sa Tumbler. Tsaka ito po kasi, kaya po nagtaka kasi hindi po ako nag-require ng affidavit of mechanic.
Sige. May tanong ako sa iyo, brother, saan ka nagmulta?
Extension Tumbler po.
Hindi dito.
Hindi po dito.
And considering na technically under ninyo, showing the proof na may mali sa apprehension, andito kasi eh. Kaparehong kapareho nito eh. Makakapag-decide ba tayo A R D about this concern? O doon na lang kami pupunta.
Doon pa rin.
O sige.
Kaya, hindi na jurisdiction.
O sige. Brother, pupunta tayo doon sa kabilang office. Ito lang estudyante ang ayusin natin.
Modified tire, sir, ang binilagay na violation.
Modified tire.
Si Megabon po.
And A R D,
Daan, daan na lang.
Yes, sir.
Kasi ikambyuhan.
Napalitan na siguro, sir, pero ang stand kasi ni sir is dapat ang violation is if ang rim ang pinalitan.
yes.
Kasi, kambyuhan na nimo, wala pa.
Ang tire po?
Oo.
Opo, kasi mahigit isang taon na sa akin yung motor, sir.
Hindi, pagkaandakop ba?
Hindi po.
Kano sa man ko ba?
Tong ten.
Pizza Jis. Unya murag daan lagi ni.
Dili kay bago man gud bago kong ilis tire.
Baka gusto ninyong Tagalogin.
Bao gani.
Mao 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 gani nga pag
Sir, Tagalog na, sir.
A R D, baka gusto mo Tagalogin.
ah hindi, pagkatapos ng nahuli kayo, hindi, hindi niyo pinalitan o pinalitan?
Ay, hindi, I mean po, I mean po, ganito po 'yon. Hindi pa po, hindi pa po. Kasi yung pag, pagpapalit ko po ng tire ngayon, tatlong araw before, doon po ako nahuli.
Luma na lagi ni. Kaya nga.
Mukhang hindi naintindihan ni Assistant Regional Director ang punto ni Colonel Bosita o kaya sadyang kumampi lang siya sa kanyang tauhan. Kaya lang kahit anong palusot ni E R D ay hindi talaga siya makalusot kay Colonel Bosita.
Ah, so,
Dahil matagal ako sa P N P, alam ko agad yung nagsisinungaling at hindi. Ngayon, ipagpalagay natin, baka nagsisinungaling siya.
yes, yes.
Nasaan ang iyong enforcer? At yung enforcer ninyo, dapat papanigan natin provided may maipakita siyang
Nasa regional office po.
Ganito kasi sa protocol natin, you, if you will, ano, ang um, kumbaga
picture.
Pag under protest,
protest, you have to make a position paper that you are correct, citing all your, uh, kumbaga yung ebidensya mo na ikaw'y tama.
The burden of proof lies on you.
No. No, excuse me, A R D.
Pakita ka na ano. Yeah.
Kasi ang nag-aakusa dyan, enforcer mo.
Hindi, ngayon, nandito na, tapos na yung ano. Ito, tama, eh, ta- tama ito, ngayon.
Yun nga po. Pwede, pwede.
Tapos balik ka dito, yung ating officer, yung naghuli sa iyo, si Megabon, nandoon. Baka may picture rin siya na ipinalitan mo yung gulong mo.
Tama po, tama po.
Pahingin limang libo. Ang flight ko ngayon, afternoon.
Hindi, hindi, wag, wag, wag mo, wag mo muna.
Hindi. Hindi, hindi, no, no, no.
Wag, wag, wag na kong.
Hindi, bibigyan ko siya ng pangmulta.
Hindi, wag na. I- ibigay mo lang sa kanya, ano, babayaran mo na, ibigay mo na lang para pang tuition.
Siya na magmulta.
Ako nang bahala sa multa. Bigyan mo na lang siya na, ano, pang tuition.
O, waka mo.
Oh?
By the way, naintindihan ko si A R D.
Ako nang bahala. Ha?
Kung lalabas na siya ay magiginig lang sa akin, bias naman.
Yes, oo.
Ito lang pakiusap ko, A R D. Once na walang maipakitang picture ang enforcer mo, showing na ang rim ay napalitan with, hindi.
Yes. Hindi, hindi ang rim, yung gulong.
Oh, may violation siya kung nagpalit ng rim, A R D.
Tama, tama.
Kaya yun lang ang dapat maipakita ng enforcer mo.
Yeah. There are interpretation under four one three six. Ito nga, ang gulong kasi, kung as perceived, kasali ng rim.
O, babasahin ko na lang kay A R D.
Yeah.
Ano to, department order.
Ay, yeah, di oh.
Sabi sa section five, the modifications involving safety and environment shall not be allowed, such as the following. Yan.
Axle, chassis, extended chassis, extended overhang, change of rim size, modification man ba?
Change of rim. Rim size lang ang tinukoy, A R D. Kasi po, pwedeng kung akin ito, pwedeng palitan ko ito kung anong gusto ko. Medyo malapad, medyo mataas. Kasi ang pinagbabawal lang, ito, hindi ko
No, uh, violations indicated. So, magkaiba na. Tire at saka rim. Di ba? Kita mo?
nakalagay modified tire.
Modified tire lang po yung kinita sa akin.
Kaya nga, hindi rim.
Hindi po.
Oh, so, meaning, kung babasahin natin itong M O order at saka versus sa itong nilagay, magkaiba.
Opo.
So, that will be settled kasi on our part, siyempre, uh, it is uh, considered upon the legal orders. Yun ang sinusunod nating mga law enforcers. Pag merong kakulangan, so pwede natin masettle yan. After which, there should be an adjudication. There should be a notice and hearing. Ha? Ganon. So, ugma, bakante ka?
After class ko po.
Uh, oh, ugma.
Alauna.
Sa, kay I will also um, notify, inform si Megabon for that. Pero anyway, um, sagdi lang, ayaw mo kabalaka. The good, the kind Congressman Bosita, anyway, nagbigay na ng ganon. Ako na bahala sa dito sa pharmaceutical.
Okay, may huling request ako sa iyo, A R D.
Yes, yes, yes. Ano.
Once na na-resolve ito at nakita po ninyo na may mali, ulitin ko, kung nakita po ninyo may mali sa part ng enforcement personnel, ang request ko lang po, kasuhan natin ang
Yeah. Di, para sa akin po, hindi, walang mali para sa akin. Because they are equipped when the, our law enforcers, pag nandoon na sa ground, they are considered acting in good faith and with legal orders.
ex
Baliktarin natin kung, kung siya ngayon ang nagkamali.
mananagot siya.
Oo. Nga na ha?
Di ba magmulta siya?
Yes, yes.
Ay kung mali ang enforcer natin, halimbawa lang, I am not saying na mali nga siya kasi may proseso.
Yes.
Kung mali ang enforcer natin, sorry na lang siya.
Eh, pero ito na, eh, ito na lang kung, okay, there is that R A A B, Regional Arbitration Adjudication Board, of which I am the chair.
Ganun po ba?
You file a complaint.
Okay, ganito na lang.
Pwede po.
A R D, sa harapan mo, kinaklaro ko, pag mali si motorista, multa.
Yes, yes.
Pag mali si enforcer, hindi pwedeng sorry. Kung maimbestigahan ninyo at mali ang huli sa enforce sa rider,
Di, ganito na lang, I, I will help you na, no. But this time, nagkausap na tayo. Kung sigurado kang tama ka, file a complaint. Kasi pag, pagkatapos niyan, we will, uh, we will convene the board, the arbitration, Administrative Arbitration Board.
Pwede po.
By that, kung tingnan natin doon, kung tama ka o mali, para doon, kami kasi, Kong, recommendatory lang ako being the chair.
Pwede po.
Meron tayong director at meron tayong A S E C.
like sabi ko, after investigation, kung lumabas na may violation siya, multa siya.
Tama siya. Yes.
Kung lumabas, bali sa base sa legal documents at ebidensya na enforcer, kung lumabas na mali ang enforcer mo, ang tanong ko, ang request ko pala, sorry, bigyan ng administrative sanction after investigation.
Yes, yes, yes. Ganun talaga.
And tayo naman, walang personal issue.
Yes, yes.
Ang issue lang dito, public interest. Kung hindi kami masatisfied at hindi ninyo mabigyan ng administrative sanction ang tao ninyo, with respect sa iyo, dahil magkaharap tayo, magpapile kami ng kaso
Yes, yes.
dito sa inyong enforcer.
Yeah, yeah.
Napag-alaman rin ni Colonel Bosita na marami na palang reklamo dyan sa L T O Gensan, kaya pag hindi napanagot ang kanilang enforcer ay malamang babalikan sila ni Colonel Bosita.
Yeah, yeah.
Ang gusto lang natin, maitama yung mali. Dahil for your information, kung hindi po ninyo alam, naalarma kami sa Kamaynilaan dahil ang daming complaints sa General Santos City L T O na magkakapareho. Kaya nga, bago ako pumunta A R D, nagbasa ako, nag-research ako at may dala akong Ah, ah, department order, may dala akong specs nandito. And uh, with respect sa'yo, okay. Rerespetuhin ko yan dahil wala dito enforcer. Kaya nga hinahanap ko eh. At alam ko naman na hindi tayo magiging bias, A R D.
Yes, yes. Yeah, yeah.
So, brother, we are hoping at uh, nagtitiwala tayo, hindi naman sila magiging bias.
Sana po.
Thank you.
Nice meeting you. Yeah.
Nice meeting you, A R D.
Anyway, uh, uh, it's in the interest of service.
Para sa iyo mga idol,